Hey guys! Ngayon, sa aking cooking show, magluluto tayo ng sarsyadong tilapia. So, lagyan muna natin siya ng salt. Pagkatapos, saka natin ito ipa-fry. So, bago natin i-frito, lagyan natin muna siya ng konting harina. Simulan ko na ang pagluluto ng sarsyado. Tapos na yung ating fried fish. Bawang. Yung mantika kong ginamit ay yung na rin pinagprituhan ko ng isda. Pero nagbawas ako ng oil, guys. Sibuyas. Kamatis. Then guys, kalahating basong tubig. Lagyan natin ng pepper, oyster sauce, soy sauce. Then, maglagay na tayo ng isang itlog. Tapos, maglagay din tayo ng pechay bagyo. And ilagay na natin yung ating piniritong isda. Then, lagay din tayo ng konting seasoning na Magic Sarap. Heto guys, ang aking sarsyadong isda.